Wala na siguro sa atin na naalala pa yung unang pagkakataon na tayo ay humakbang. Aba, kung meron man malamang dahil either late ka na natuto humakbang o matindi talaga yung memory mo. Pero ang paghakbang ay isang napakalaking bagay dahil ito ang simula ng marami pang paglalakbay sa buhay. Mula sa paghakbang na patumba-tumba noong maliit pa tayo hanggang sa naging lakwatsero, turista, palapasyal at gala na tayo. Lahat yan nagsimula sa unang hakbang. Kung magulang ka at pagod ka ng bumuhat ng baby, kapag ka humakbang na ay nakakakita ka na ng liwanag <laughs> dahil malapit na tumigil sa pagbubuhat sa anak. O kaya ay kakaba-kaba ka na kasi malapit ka nang maghabol sa anak mo. Pero habang nagkakaedad, ang hakbang ay hindi na tungkol sa paggamit ng paa. Madalas ito ay tungkol na sa paggawa ng desisyon. Malalaking desisyon na maaari mong ikabuwal o ikasulong. Yang dalawang bagay na yan, yung risk at yung benefit, yan ang kadalasang humahati sa ating kalooban kung hahakbang nga ba tayo o hindi. Yung pag-aalinlangan ang dahilan kung bakit nababalaho tayo sa mga hindi kanais-nais na sitwasyon sa buhay. Ito ang ilan sa dapat nating isaalang-alang pag nais nating humakbang. Yun bang unacceptable e naging acceptable na sa'yo? Pangit na sitwasyon, pagkompromiso, paggawa ng mga bagay na labag sa alam mong tama, pagmaltrato, kawalan ng pagpapahalaga at mga tulad niyan. Pagtanggap mo na ang mga hindi dapat tanggapin, kailangan mo nang humakbang. Lumalago ka pa ba? Merong mga trabaho na habang tumatagal, lalong tumataas yung value mo dahil nagkakaroon ka ng experience at skills. At meron din namang habang tumatagal, para kang makina na unti-unting naluluma at pag tumirik na, papalitan ka na lang. Humakbang ka na. Yan ba ay naglalapit sa iyo sa kalooban ng Diyos? O dahil dyan, lalo ka pang nalalayo sa nais ng Diyos? Pag masama epekto sa ugnayan mo sa Diyos, humakbang ka na. Ang sabi ng Bible, kaya nga may layunin at direksyon ang aking pagtakbo. Kumbaga sa isang boksingero, hindi ako sumusuntok sa hangin. May destinasyon ng Diyos na nais niya na marating mo. Baka naman ang mga desisyon mo at direksyon mo ay hindi tumutugma. Kaya mahalaga na ma-discern mo ito ng maaga at nang iyong makita ang posibilidad na magbubukas dahil sa mahalagang hakbang na iyong gagawin. Ang mahalaga ay tiyakin mo na ang hakbang mo ay papalapit sa nais ng Diyos at hindi hakbang para lumayo at umiwas dito. Dahil ang buhay na plano ng Diyos para sa iyo ay higit pa sa kaya mong pangarapin para sa sarili mo. Asa ka pa?